So yan guys, marami na naman tayong manggang na harvest. Ayan ay gagawin nating ice cream and gagawa din ako ng ice candy at saka graham. So ang dami kasi oh. Meron pa dito oh. Ayan pa guys. Kumuha ka nito pag gusto mong kumain, piliin nyo yung sobrang hinog na. Ayan guys. So ayan guys, dami-dami ng mangga na nakuha natin kanina. Nahulog yan lahat guys. Ayan. Tunahan nyo yung kain.
Excuse me.
Ah. Ayan, anuhin nyo yan ha. Doon. Lagyan tubig. Mamaya na. So yan guys, yung mangga na ating na-harvest. Sobrang dami. Gagawin natin yung ice cream, ice candy, graham. O, diba? So yan guys, maraming maraming salamat. Please support Maryam Vlogs one four three. Ay, may ginawa din akong ice. Puno pa yung ano. Kaya ayan, ginawa ko na lang siya para pag naubos na yon. So, may ready na akong nagawa. Kasi bihira lang may time. So, habang tulog yung pasyente, nagawa na ako. So, yun guys, thank you so much.
Mm.
Support Maryam Vlogs one four three.
Ano ni Awa?
Ayan. Ang dami nating manggang hinog. Araw-araw guys, guys, ganyan. Pwede naman niya ibenta doon, di ba? Sa tabi ng kalsada. <laughs> Bakit?
Ay, bata pa. Hmm. Pwede mo talaga yun.
Dami-dami nga nagbibenta niyan mga bata. Doon sa city. twenty ang kilo. O yan, ilang kilo na yan? Lima.
Nabibili ko ito.
Separate, kainin nyo yung mga ano. Huwag nyo kainin yung ano. Dapat anuhan nyo. Silyo. Ayan guys. Harap mo nga konti dito yung electric fan.
Ayun, wala nang electric fan. Usog kayo dito. So, yan guys. Please do subscribe sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe Maryam Vlogs one four three. Like, share na rin guys para tayo'y dumami. Share naman sa inyong community guys.
Ano
Maraming maraming salamat.
Ano mo?
Thank you so much. Love you all. Share, share.